Aba, ganda.
Ayun.
<laughs> Nakuha na.
Nakachamba naman.
Huli kang dalag dyan, nandyan sila.
Ang tanong ay kung may huli. <laughs>
<laughs> Meron yan.
Hmm. Ayan po mga kapepoy, dito tayo. Dito tayo maghahagis sa side na to.
Doon, doon ako kanina nagagis.
Diyan na nakahuli si Buddy ng ano, ng karpang malaki.
Kasi mga huli natin nandun sa ano, plastic. Iwan po natin doon para hindi sila makawala. Tapos dito na yung ano, yung binigay natin karpa. Andyan, nasa mga ano, Indonesia. Malaking karpa. Nahuli natin kanina. Yan po yung ganda dyan, no.
Marami dito.
Makahuli ka pang karpa, bigay mo sa kanila.
Subukan natin dito. Oo.
Para makahuli na sila. <laughs>
<laughs> Mas marami silang ano. Yan din ang libangan nila yun.
Dami namimingwit dito. Oo.
Pag wala talaga sila di pasok.
Mga karpa yung hinuhuli nila dyan.
Karpa, oo. Oh, malaki ang huli nun.
Ay, nakahuli siya, oh.
<laughs> Huli.
Nakahuli siya, oh.
Nakahuli siya. Binitbit yung kanyang ano.
Wala, nakawala.
Wala.
Meron.
Meron, meron. Meron.
Karpa yan.
<laughs>
Iba kasi pain nila, hindi pang tilapia.
Pang ano talaga.
Oo.
Tingnan nga muna natin kung anong kanilang anak huli.
Tignan mo kung ano huli nila.
Hinahatak oh.
Ay, til ay karpa.
Ay, tilapia.
Karpa.
Ba?
Kulay pula yan eh. Dilaw. Gold eh.
Hinahatak eh.
Karpa yan.
Oh, hinihila. Ano kaya ang huli niya?
Karpa yung huli niya. Hindi niya hinihila eh. Pinaglalaroan niya muna eh. Para mapagod eh.
Eh, palapit na. Ay, karpa.
Pinapagod niya yun. Karpa.
Karpa nga.
Pero di ganong kalaki yan.
Oo.
Nahuli siya ng karpa yun. Swerte. <laughs>
Swerte niya. Karpa yung nahuli niya.
Pamain kasi nila pang karpa talaga yung huli nila.
Ah.
Kaya gustong gusto nila yung karpa.
Kaya siguro, yung talaga binabagat nila. Oh.
Hmm.
Tayo dito. Pag may karpa tayo nakahuli dito, bibigay natin.
Pinapagod niya muna.
Ay, naayaan muna niya.
Hmm. Maya pa yan, mga dalawang oras bago niya iangat. <laughs> Oo.
<laughs> Paglalaruan muna. <laughs> Sige, maglaro ka muna dyan. Nakasabit ka naman. Mas masaklap nito, nakawala pa. <laughs>
<laughs> Wala eh, ayaw tulungan ng kasama niya eh. Dapat may taga ano, taga kuha. Malapit na sa ano eh, sa bato eh, madadampot na lang kasama niya yun eh.
Tayo.
Mahuli mo pa yan. Ayun, huli.
Naku, sama-sama na naman.
<laughs>
Gano'n. Makakahuli pa nga yan.
Yun tuloy, tinutubuan ng halaman oh.
<laughs> Sama-sama na naman yung lambat.
Yun oh, huli nga yung sa taas kanina.
Huli nga. <laughs>
Hmm.
Huli nga.
Ay isa, yan.
Parang jaguar ang tsura, eh, no? Isa.
Yun oh, naiangat niya rin yung karpa na huli niya dun. Ang laki.
Oh, malaki-laki din.
Swerte.
Hmm. Malaki-laki din yung huli niya.
Binabalik nila yata yung tilapia.
Tuwa-tuwa sila. Eh, binebenta kaya nila yan?
Hmm.
No. Dito kayo sa may bandang dulong.
Yan sa dulo, baka may mga ano dyan karpa.
Baka may dalag dyan. Ano yung ngiti din nila pag nakahuli, oh. <laughs> Ang tawa, dito tayo. Subukan natin. Hindi na, hindi malalaman kung hindi susubukan.
Aba, ganda.
Ayun.
<laughs> Nakuha na.
Nakachamba naman.
Huli kang dalag dyan, nandyan sila.
Ang tanong ay kung may huli. <laughs>
<laughs> Meron yan.
Hmm.
<coughs> Sabit. Sumabit nga lang.
Ang ganda ng bilog eh, wala pa yatang huli.
Wala yatang isda dyan eh.
Yun.
Ilan lang.
Iilan lang. Walang naliligaw. Maliit pa.
Wala, agis ka ulit. Balik mo. Dito sa gitna, baka meron. Pwede na yata yung isa.
Yung isa pwede na.
Ayun.
Ito.
Dalawa, ayun po. Laki ng isa sa baba.
Kasi ng isda dito sa may lawa na to. Oh, parang sa labas pa nga nahuli. <laughs> Sumabit lang. Yung isa. Tayo tayo. Gitna. Bandang gitna.
Yan, sa gitna. Sa gitna mo.
Sa kabila. Okay lang, gumaganda na yung ating hagis eh, walang huli eh. Ano natin doon?
Yan.
Tayo. Lambot agad ako doon sa ano na yun, hagis na yun eh.
Meron pa. Oh, nakatakas yung malaki.
Kaya dito na natin. Sasabit.
Naku! Parang wala ah.
Hmm.
Hindi namin siya ba? <laughs> Wala mahuli ang iyong hagis ba?
Wala huli.
<laughs>
<laughs> Parang ano eh. Payong eh. Wala yatang isda dyan ah.
Wala nang isda.
Sig ka konti ron.
Kabla na. O doon sa bada-bada mo.
Pwede. Hagis mo dito banda.
Ay, sabit ba? Wala dito.
May sabit yata. May bato?
Pagod ako sa hagis ko. Walang huli ah. <laughs>
Diyan meron na dito.
Hindi mo makahuli ng kahit dalawa tatlong malaki. Dito. Ah, uh, na tayo. Pag ito wala, uwi na. <laughs> Meron na.
Ayun.
Sit na.
Bato.
Ang laki. Bato.
Ang laki ng huli mo, puro bato ah.
<laughs>
Wala kang mahuling isda.
Walang isda dito. Tago na.
<laughs>
Paano ba yan? Eh.
Dito, isa pa dyan, sa may gilid. Ah, makahuli ka pa dyan.
Lambot na. Ito na huli na. Sabi ko, dadalawa pa nahuhuli natin.
Yan, dito, dito, dito.
Dito.
Oo.
Wala kaya sa dito. Wala po tayong mahuli, grabe. Nangyari. Okay lang kahit pa paano nabuka eh.
Yun, mahuli na yan. Pag wala pa yan.
Alam pre, no? Naka.
Pag wala pa yan, bibili na talaga tayo ng lambat.
Wala.
Wala nga.
<laughs> Walang isda dito sa area to.
Ubos na.
Oh, wow, wow.
Dito, subukan mo dito.
Gawin po natin dito. Last. Last na talaga to, last. Pag-aayaw na.
Wala talaga.
Wala talaga.
Ulan na oh.
Umulan pa. Pumula na, uwi na kami ni Buddy. <laughs>
Naambon na.
Sira na yung ano, bulsa.
Huwag ka lang konti. Sige. Yan. Dito banda oh, sa gitna. Yan.
Lumayo.
Siguro meron na dyan.
Lumayo naman ang kaunti.
Meron akong dyan ah. Sana meron. Huwag lang kahoy.
Meron yan.
Hindi mo nangyari dito. Kapatay.
Sabit mo ba to?
Na, bato.
Okay, babaw lang yan.
Bago.
Babaw lang yan.
Lalaki. Tama. Paparating pa. Sino ba?
Kunin mo yan. Pang Taiwan to.
Baka magbaba dito.
Huli. Ah, puro bato? Wala.
Wala tayong huli. Meron man dito. Isa. Bali, tatatlo po yung huli natin. Ihingi na lang ako kay Buddy ng huli kasi si Buddy naman po nakahuli.
Dagdagan na lang natin.
At ayan po, naulan na.
Ah, may ulan.
At na kami po ay sisilong muna. So ayan po, kami po yung magpapaalam na at may magpapahinga na at naulan. Hmm, malakas ang ulan. So ayan po, maraming maraming salamat and God bless po.
Ayan, tara.